Hello guys! Magandang hapon. So katatapos lang ng ano natin. Wow, kamote driver! Sige! <laughs>
Kamote driver.
So guys, katatapos lang ng pagbe-bless natin sa ating big bike na si Red Horse, si Ducati Multistrada V4. Ngayon ako pupunta ako sa ano, sa relatives ko. So from Manaoag, Pangasinan, babiyahe tayo hanggang La Union, Bacnotan yan. So na-bless na, ibig sabihin pwede nang mag long ride. So ipagpapatuloy natin ang long ride natin. Diba guys? So be happy, or sabihin natin enjoy the scenery view, ride safe. So ayan guys, balik tayo sa ano, TPLEX for 10 kilometers, di ba? So mas mabilis to kaysa mag local road tayo or national road. Woo, sarap pala mag ano eh, mag long ride. Ganda.
Pwedeng hintuan. Yan. Di lang basta-basta tayo hihinto. Tingin ko pag ano na lang sa kabila at parang bagal. Ah, may truck, okay. So ayan guys, sa Rosario, Pangasinan. So nagti-TikTok tayo, gumaganon-ganon tayo, ang ganyan. Tapos kino-compile natin. So kakain muna ako. Hindi ko na kaya. Sarap si Pura Eatery yata yun. Tara, kain tayo. Okay guys, so 200 meters to go para sa ating tanghalian na which is sa La Una na. Ano oras kaya ako makakarating sa La Union nito? Diyos ko. Relax, bike, relax. O, asan na? Wala, Brad. Wala. So ayan guys, no. Alas 2 na. Hindi pa ako kumakain. So yung pinin ko kanina na food house, wala, sarado. So ngayon naghahanap na ako ng ano, ng pagkakainan. Actually meron eh, 17 kilometers to go. Then naghahanap na rin ako ng ano, madadaanan na Petron. Kasi last 56 kilometers na lang ang to be finished ang gas ko. Which is nakakatakbo na ako ng 292.5 kilometers. So not bad na rin for one full tank, diba? So enjoy guys the view. This is the Tano Rider. Alright. Peace.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it.
Shout out! Yon guys, so <laughs> malapit na ako sa ano, sa amin, San Fernando. Ano ba to? Ayun. San Juan Place Bagar, Balolo. San Juan, 14 kilometers, malapit na at hindi pa ako kumakain. Wala akong makita pagkainan ah. So nagpagas na ako. Very nice fuel consumption. 302. Nasa ano, Toyota La Union, di ba? Ang layo nun. 302 for full tank. Actually, meron pa siyang 30 kilometers to go. Pero syempre, mas maganda yung nag-iingat, di ba? So ayan guys, bawang, bawang, bawang. Malayo-layo din ang aking biyahe. So mamaya, magagabihan ako. Good luck sa akin sa SCTEX. Exceptional, napakadilim. Oh, San Fernando na to eh. Puti na yung ano, yung tricycle. It means San Fernando. Yehey! Hindi pa ako kumakain. Nagugutom na ako. Hinang-hiya na ako. <laughs> Pero okay lang yan. Ride is ride, di ba? Ride safe, guys. Enjoy. Yeah. Hindi kita marinig! Hindi kita marinig! Naku, nakastak ako eh! Whew, bomba daw! Nakastak ako! So ayan guys, malapit na ako sa... Actually, San Fernando na ako, La Union. So malapit na ako, dire-diretsuhin ko na lang. Ganun din naman eh. So ayun guys, oh, hinabol ako ng isang nakascooter. At akala ko kung ano yung sasabihin, ano, mangamusta lang. Yung pala, gusto palang bomba. So sinabi ko, stuck. Pero tinry pa rin natin ng matupad ang kahilingan. So yung narinig niya na even though stuck, di ba, hindi siya naka-acrophobic, eh natuwa. So kahit pa paano, yun, di ba? Nakapagpasaya tayo ng tao. <laughs> So anyway guys, malapit na tayo. Malapit na akong matumba. Nahilo na ako, gutom na gutom na ako. Alam pa pagkainan.
Tapos mag-aalas 3 na yun. Wala pa ako sa Bacnotan Market. Baka mapatay ako ng misis ko, hindi ko mabili yung mga kailangan niya. Medyo traffic lang dito sa area na to, oh. Naka gear 4 lang ako. At sa hinaba na posisyon, Diyos ko, wala akong nakita pagkainan. So nasa Bacnotan na ako. Yun na. Yun na yun. So diretso na lang ako palengke. Alas 3 na ng hapon, baka magsarado. <laughs> Baka mapatay ako ng misis ko, sabihin, layo-layo ng pinuntahan mo, Bacnotan, tas wala kang dalang kamatis, sibuyas, bawang, yung ano ba yung tawag, seaweed na yun? Nakalimutan ko. Bilo-bilo ba yun? <laughs> Hindi, bilo-bilo na yun eh. Yung ginatan yun. Ayun, yung seaweed. Basta yun na yun. So guys, yun na. So mamamalengke na ako. Tapos pag namalengke ako, yun na. Tapos na yung <laughs> vlog natin. So, social, di ba? From Manila, pupunta pa ng La Union Bacnotan para lang mamalengke at para makapag long ride, di ba? So yun. Yun ang ating vlog for today. So guys, hindi ko na papakita kung paano ako mamalengke. <laughs> So ayan. So tapos na po ang ating vlog, mas hindi pa tayo nakakarating doon. Anyway, sige. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page. Siyempre may Facebook ako, plus YouTube channel, tapos pati TikTok na rin. Ang pangalan ko ay Tano Rider. Okay guys, thank you very much. See you on my next vlog. Ride safe.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.